Ano sa tingin mo, Bishop, ang pinakamalaking hamon na hinarap ng Simbahang Katoliko dito sa Pilipinas ngayon?
At palagi, yung palagi pinakamalaking hamon sa atin ay ang evangelization, integral evangelization, na marami sa mga Katoliko natin ay hindi pa na-evangelize. At kami, kailangan namin maabot yung mga malalayo kasi kung hindi, nandun yung ibang mga sekta, aktibo sila. May isang mission station kami na nakita ko lang sa kanilang data, less than fifty percent lang ang Katoliko. No,
Ano sa tingin mo, Bishop, ang pinakamalaking hamon na hinarap ng Simbahang Katoliko dito sa Pilipinas ngayon?
At palagi, yung palagi pinakamalaking hamon sa atin ay ang evangelization, integral evangelization, na marami sa mga Katoliko natin ay hindi pa na-evangelize. At kami, kailangan namin maabot yung mga malalayo kasi kung hindi, nandun yung ibang mga sekta, aktibo sila. May isang mission station kami na nakita ko lang sa kanilang data, less than fifty percent lang ang Katoliko. No, marami doon iba ng mga sekta na nandoon. Eh kung papabayaan namin, mas lalaganap sila. Kaya kailangan maabot. Kaya nga pag-organize namin ng B E C, ng Kriska, at pag-organize namin ng mga catechism, ng mga katekista para maturuan yung mga kabataan. At ako naman ay umiikot para sa kumpil. Uh, kumpila na yun, kasi ma-, yan din, isang sakramento na kailangan matanggap ng lahat.
Right, right. Tama po, Bishop. Um, kapag binabatikos po ang simbahan sa pakikialam nito sa mga social issue, so paano niyo po inaharap ang mga ganitong sitwasyon po, Bishop?
Ay sinasabi lang namin sa kanila na ang lahat ng, uh, si Jesus ay dumating upang iligtas ang mundo, hindi lang ang kaluluwa, hindi lang tao, ang mundo. Eh bahagi sa pagliligtas ng mundo, ang politika ay kasama ng mundo. No? Ang business ay kasama ng mundo.
Right.
Kaya sila din dapat ay makarinig ng good news. At, uh, ang, uh, pang, uh, hindi makatarungan, injustice, ang mga corruption, ay hindi yan bahagi ng kaligtasan. Kaya dapat yan ay sugpuin.
Ano po yung tingin niyo pinaka-challenging na na-experience niyo sa paglilingkod sa simbahan po at sa mga mahihirap, Bishop?
Kaya sa amin doon, ang pinaka-challenge sa amin ay geography. No, ang la-, ang lalayo, no?
Oo.
So kailangan mo silang maabot. At isa pang, uh, challenge sa amin ay ang communication. Paano sila makakommunicate, makipag-coordinate sa kanila. No, kapag minsan nakukulong ka sa isang isla, hirap na mag-communicate sa iba. No, tulad ng nangyari minsan na kami ay sumakay ng bangka papunta sa isang lugar.
Mm.
Inabot kami ng nineteen hours sa bangka at uh, natatakot na yung mga tao, ano nangyari sa amin?
Mm. Grabe.
Hindi naman kami makapag-communicate. So yan, eh, yan yung mga challenges.
Ano naman po mensahe niyo sa mga kabataan, Bishop, na nadidismaya sa kalagayan ng ating bansa?
Ang uh, kapag nakita natin ang kasamaan na nangyayari, sa halip na madismaya, sa halip na takasan, o sa halip na ipikit ang ating mata, yan ay panawagan sa atin na mas maging involved. Kaya dapat makita natin ito as challenges, no, panawagan sa atin. Hindi man natin magagawa na ma-resolve ang lahat, pero may nagagawa ako. May ginagawa kahit na kokonti lang. At kung ginagawa natin yan, ang ating makakayanan, at marami tayong gumagawa ng konti, ay lalaki din.
Gusto mo bang magkaroon ng early access? Kumbaga, ikaw yung unang makakapanood ng mga na-interview ko, mga guests dito sa ating programa na Istoryang Katoliko. Magagawa mo yan, mga KaFaith, by joining my Patreon group. Kasi sa ginagawa ko na pag-i-interview ng mga different guests dito sa Pilipinas at sa ibang bansa, actually, hindi ko pa talaga siya na-edit at na-upload agad. Marami pa akong backlog kasi nga I'm a one-man team dito sa ginagawa ko. So most of the time, ako talaga nag-e-edit. Actually, ako talaga nag-e-edit ng lahat ng mga interviews at mga vlogs dito sa channel na to. As much as I want, na after ko sila ma-interview ay ma-upload ko na, hindi ko po yung magawa kasi kailangan natin i-edit at pagandahin pa yung interview sa paglalagay ng mga slide and information na very relevant at mas makakatulong pa sa inyo. Pwede nyo siyang ma-access by joining my Patreon group. Once na natapos ko na yung interview, i-upload ko kagad dyan sa ating Patreon group ang mga pre-recorded interview. At alam nyo mga KaFaith, sa pag-join nyo din dyan sa ating Patreon group, ay matutulungan nyo ko dito sa ating ginagawang online evangelization. Alam nyo naman na itong ginagawa natin ay hindi libre. May mga cost tayong ginagastos, mga ginagamit natin, yung pamasahe, pagpupunta natin yung mga ini-interview ko na face-to-face, and et cetera. In due time, I, I'm planning to build a studio, a home studio. Malaki talaga ang cost at gagastusin dito. Kaya mga KaFaith, by joining my Patreon group, mas matutulungan nyo ko na mapa-improve at mas mapaganda pa at mapagpatuloy pa itong ginagawa natin na online evangelization. Di lang kayo magkakaroon ng early access, kundi matutulungan nyo din ako dito sa ating online evangelization. Kumbaga, you will be my partner in doing this. Kung wala kang gifts na ginagawa ko, magsalita, mag-interview, pero may capacity ka to help me in this mission, ay magiging mag-partner tayo. Ako gagawa ng pag-i-invite, pag-i-interview, but at the same time, alam ni Lord na you help me and you've been partnering me with this mission. Kaya mga KaFaith, para maka-join ka dito sa ating Patreon group, ilalagay ko yung link kung saan mo pwedeng ma-access itong uh, Patreon group na to.
Uh, may cost siya, may konting babayaran ka lang, pero yung magiging benefit naman yan sa'yo spiritually ay sobrang overload. Thank you so much and God bless.